Guys, gala with us! Dito tayo sa isang cafe. Ito siya guys. Cafe Alea Bistro. Dito yan sa may bypass, Calamba. Chinin! Ganda naman. Outfit. Ganda ng bag ko. Siya. Bababa tayo. Ayan, may ramp pala dito for the wheelchair. Wow, ang cute. Ang cute ng mga colors. Ito, may mga upuan dito sa may labas nila. Ito na guys, ang ating O O, aray ko. O O T D. Ang cute ng bag ko. Ano? Yan siya. Cellphone niya. Chinin! Ang cute. Shoes. Ang gulo ng hair ko. Ayusin na lang natin. Pero ayan siya. Ayan yung area. Dito kami magla-lunch. Ito na yung mga menu natin. May salad sila. Ayan, may all-day breakfast pala sila. Ito yung rice meals naman. At ito yung mga sandwiches and pasta. May mirror dito. Wow! Meron pa dito. Ayun pala yung kanina. Ay, may croffle. Ito naman yung orderan. Ayan. Para siyang brutalist yung design niya na may mga antique. Ito naman yung mga kape nila. Nasa showcase ko yung bag. Ilalagay ko din sa showcase yung Mofusand na to. Ang cute. Guys, blue yung kanin nila. Tingnan nyo, ayun yung price. Tapos ito siya. Ang taray. Hello. Ito na yung pasta natin. Black.
Tingnan natin lahat para ano, sabay-sabay.
Wow. Ito yung squid.
Sarap pala, ano.
Ay, shrimp ata.
Pre-order pala yan, kaya pala mura.
Mm.
Kasi blue rice.
Mm.
Ah, pwede ah.
Mm.
Mama.
Sarap.
Kuha ka ng ano.
Hindi malabsak yung noodles.
Bigyan mo si Mona nito.
Sarap. Yung blue rice. Kakainin ba yun? No, edible yan. Crackling pork. Tsaka yung creamy beef mushroom. Ang sarap. Let's go! Sarap yung crackling. Yung creamy beef medyo ano, maalat na onti. Yung kanin masarap.
Oo nga, no? Medyo maalat kayo.
Next is the pork tofu sisig na may mga tinapay.
Sorry, Saber.
Yan.
Hindi na lahat.
Mmm. Masarap yung sisig.
Okay.
Salad.
Pinapanood ko sa
Dito tayo sa B R Cafe, sa Bypass. Dito sila.
Ano ba yan?
Shishi and Tinin.
Hmm.
Ayan. Siya. Ayan siya.
Parang yung movie.
Ito yung menu, guys. Yan. And meron sila mga cakes, tinapay. Maganda yung place kasi aircon. Ang lamig.
Ako yung chocolate.
Cinnabon.
Wow. Ang sarap nung cake nila. Mukhang yummers. Tsaka ito, mukhang kakaiba. Yan. Meron din silang Korean garlic bread. Ito na siya. B R signature yung aming kinuha. B R. Ay, hindi pala, wait.
Thank you, Mona.
Ito joke. Ito yung totoo sa amin. Thank you, Sisi. <laughs> Sarap naman siya.